Hello! Magandang gabi po sa inyong lahat. Nandito na naman po ang inyong kapatid at kaibigan na si Lolo Ben na naghahatid sa inyo ng kuro-kuro, balita at kwento dito sa YouTube channel na ito. So, ang kwento natin ngayon ay tungkol sa mga nangyayari sa politics dito sa lugar natin. Kasi alam niyo, marami mga lumabas na mga issues itong nakalipas na mga araw. Nung weekend kasi, nagpalabas po ng interview ng dati nating presidente na si former President Duterte na sinasabi niya na merong mga blanko doon sa mga nakalagay na budget ng ating General Appropriations Act. Ito po yung budget natin for 2025. At wala pong nag-react kaagad dahil weekend, pero nung Lunes, nag-react kaagad ang ating Executive Secretary na siya po ay kumakatawan sa ating mahal na Pangulo na si PBBM. At ang sinabi niya ay, sabi niya eh, ano, walang mga puwang or walang blank doon dahil yung sinasabi ni former President Duterte, walang blank daw doon sa General Appropriation Act. Ito yung pinirmahan ng ating mahal na Pangulo. Yung pala, lumalabas na yung pinakita ng ating dating Pangulo ay ito pala yung resulta ng bicameral committee meeting. Ito po yung pinag-usapan ng House of Representatives at yung Senado kung ano yung ilalagay ng mga pundo doon sa budget. At marami po sa kanila ang pumirma, lalong-lalo na sa mga senador, pumirma din doon. Pati na rin yung members ng bicameral na committee ng mga congressman. Kaya makikita doon nakapirma. Pero meron din mga senador na hindi pumirma. So yun ang pinapakita ng ating executive secretary na ito po ay report at hindi pa yon ang bill. Ito po yung bicameral committee result. At itong bicameral result na ito, siyempre bumalik sa House of Representatives. Pagkatapos, print ngayon yan. Pero bago i-print yan, Pinag-aralan ng presidente yan dahil during the time of the Christmas season, yung Christmas vacation natin, holidays, walang ginawa si presidente, pati na rin si Executive Secretary, kundi hinimay-himay lahat-lahat yung ano nakasaad doon sa budget. At alam nila na wala silang nakitang mga blanco doon dahil nilagyan o meron naman nakalagay doon na amount sa mga budget na kinakailan bigyan ng pondo. So, pero after 4 days, bumuelta si Executive Secretary Bersamin. Sabi niya, wala kaming kasalanan dyan sa mga blanco, sabi niya. Kasi, ang may kasalanan dyan, yung Kongreso. Sabi niya, ang sabi niya is yung House of Representatives o yung Senado may problema. Pero, napanood ko at narinig ko yung interview ni dating Senador Ping Lacson at in-explain niya yung senaryo kung anong nangyari tungkol doon sa mga blankong ano yan, blankong mga budget na nakalagay doon sa bicameral committee result or draft. Ang sabi niya, normal lang naman yon kasi nung panahon niya, noong 2018, nakita niya yung mga ganyang pangyayari. Hindi nga blanco pero nakita niya na maraming insertion. Mayroon mga nilagay na additional funds doon na hindi nila nakita. Pero nakita nila or nakita niya nung hinimay-himay niya yung ano, yung budget na yan. So nakita niya, sabi niya, doon sa interview, eh kinausap daw niya yung Senate President noon na si Senator Tito Sotto at sinabi niya na merong naka-insert doon na umaabot ng 90 billion. At nagkaroon ng komperensya, sinabihan si Presidente Duterte through the Executive Secretary at yun na nga, nabigyan sila ng warning at hinimay-himay yung mga nakasaad doon sa pipirmahan ni President Duterte. At doon nalaman na meron palang gustong i-insert yung mga congressman na umaabot ng 90 billion. Yun ang sinabi ni Senator Lacson. So sabi niya, ganito na naman ang mangyayari. So sabi niya, ang lumalabas ngayon dito eh kung saan-saan na pupunta yung pera natin, sabi niya ganon. So, ayon, nakinig ako, Pinanood ko yung interview niya at lumalabas doon na ito po ay meron na namang ini-insert na naman ng mga pondo ng ating mabubuting congressman. At karamihan dito ay yung mga ayuda. Ha? Ang lumalabas ngayon, sabi nga ni Senator Lacson, eh lumalabas na ano ito, nagpapalimos na yung mga tao, ayaw nang magtrabaho. Naghihintay na lang ang ayuda. Eh, ang mahirap dito, alam nyo, yung 5,000 daw na ayuda dapat na matanggap ng tao, eh pag tinanggap na raw, eh wala na, may kulang na. Kung minsan, 3,000 na lang daw. Average, kulang ng 2,000. So kung 5,000 ang nakalagay doon na pipirma ng tao, ang tatanggapin niya is 3,000 na lang. So ganun po nangyayari sa sistema natin, na kalakaran, itong mga ayuda, kung ano-anong mga ano. Nagkaroon kasi tayo ng ayuda dahil po sa COVID-19. Pero tapos na po yung COVID-19. Yan ang sinasabi ni Senator Lacson. Dapat wala na ito. Tapos na dapat ito dahil wala na po yung COVID-19. Dapat, sabi niya, ang dapat pong i-maintain ay yung 4Ps. Dahil yung 4Ps na yan, meron pong listahan na mga dapat bibigyan ng mga ganyang suporta, lalong-lalo na sa mga mahihirap. Kasi ginagamit yan sa pag-aaral ng mga anak ng mga tumatanggap ng 4Ps. Very successful daw to, sabi ni Senator Lacson, dahil pag nakapag-graduate na ng anak yung isang pamilya, matatanggal na sila sa master list. Pero itong ayuda, sabi niya, walang master list yan. Depende yan sa paborito or gusto ng politiko na bigyan. Sila po ang makikinabang dyan sa mga ayuda na yan. So yun ang sabi niya. So nakapagtataka po yung ano. Pero alam nyo, may nagsabi nga ito na dahil dito sa mga issue na ito ay natatabunan yung impeachment case ni Vice President Inday Sara. Nawawala na eh. Kasi pagkatapos ng rally ng Iglesia ni Cristo, na sinabi ng mga Iglesia ni Cristo na hindi nakakabuti ang pag-impeach ni Vice President dahil nagkakaroon tayo ng disunity. Dapat merong unity. Tama naman po ang Iglesia ni Cristo. Tama po yon. Sang-ayon ako sa kanila. Hindi ako Iglesia ni Cristo, pero alam niyo, malapit na yung election.
Ha? Magwatak-watak na naman tayo. Hindi po maganda yun eh. Dapat isang direksyon lang dapat sana tayo. Dito, lalong-lalo na eh, election na naman. In a few months, election na naman. At tignan natin kung sino yung mananalo. Depende kung sino mananalo sa Kongreso at sa Senado. Dito natin malalaman kung uusad ang impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Pero alam mo, natatabunan na naman ito eh. Wala na. Dahil lang dito sa budget na blanco-blanco, ganoon, wala na, natabunan na. Pagkatapos, meron pang news na naman na darating daw yung ICC na mag-iimbestiga kay former President Duterte. Ay, wala na, tabunan na. Pagkatapos, kanina, namatay si Gloria Romero, 91 years old na siya. Eh, alam nyo naman si Gloria Romero, idol natin yan eh. Nung kabataan ko yan, talagang magandang artista yan at magaling. So, yun lang po ang balita ko ngayong araw na ito at ito po ay mga kuro-kuro at obserbasyon ko lang naman. Pero bukas, magbabalik na naman tayo ng panibagong kwento. Salamat po at magandang gabi po sa inyong lahat. Bye!